Bye-bye! Bye-bye! Hi guys! Welcome back again to my channel. It's Marinerosvlog and I am Ero Ancheta. And for today's vlog guys, samahan nyo ko today kasi pupunta tayo sa office. Kasi guys, sa March 3 na yung sakay ko. Babalik na ulit tayo ng barko. <laughs> 9 months ulit tayo doon. 9 months ulit tayo. Puro dagat ulit ang makikita. So ayun guys, so pupunta tayo ng office today. Kukunin natin yung mga papers natin, yung mga documents natin, pati yung plane ticket natin. So kasabay nito guys, ibibigay din yung mga issued na company like overall, safety shoes, tsaka kung ano pa yung issued na company nyo sa inyo. So guys, samahan nyo ko para makita nyo kung ano ba yung gagawin ko or kung ano ba yung mga pine-prepared ng mga seaman kapag sila ay pasakay na ng barko. So, ano, tara, let's do this! Yo, what's up guys? So, nakagaling ko lang sa may office. Tapos, nakuha na rin natin yung uniform natin, tsaka yung documents natin. So, ngayon, pauwi na tayo ngayon, papunta sa bahay. Mag-aayos na tayo ng gamit kasi sa March 3 yung alis ko sa may Sunday alas 8 ng gabi. Pero guys, pauwi na tayo ngayon, mag-aayos na tayo ng gamit. Kasi meron na lang tayong isang araw para maayos natin lahat ng gamit natin. Paano guys? See you there? Sam,
Meron.
anong masasabi mo ngayon sa birthday ni Shamira?
Masaya, enjoy.
<laughs> May coach. Meron tayong coach dito.
Ah, masaya naman, enjoy.
<laughs> Ang ganda ni Sam, oh. Eh, pang Miss Universe. Nanalo ka ba sa ano? Nanalo ka ba doon? Natalo ka? Ba't natalo ka?
Hindi kasi money contest yun.
Ha?
Money contest.
Ah, money contest. Ah, okay lang yan. Hi guys, so welcome back to my vlog again. <laughs> For today's vlog guys, kasama ko mga pinsan ko. Ito sila. Oh.
Candy.
Andito tayo sa party ngayon ni Shamira. Hello.
Hello.
<laughs> Ito si Ate Lenlen. Ano masabi mo ngayon sa birthday ng pinsan mo? Ano pangalan mo, Ibo? Ay, ka sa camera dali. Lalabas ka sa YouTube. Wala ka sasabihin? Wala.
Eto si Shen Shen. Hi, Shen Shen!
Hi ka daw, baby, hi.
Eto ka, Shen Shen, oh.
Baby, hi ka daw.
Hi, Shen!
Hi, sabi mo hi.
Hi mo, hi, hello. Say mo hello po mga viewers. Naiya kasi ito si Shen Shen. Kiss mo sila, kiss mo sila. Wala siyang pa. <laughs> Ay, ito naman si Tolits. Ito yung mga pamangkin ko na... Bye-bye ka muna, Shen. Bye-bye, bye-bye. Dali.
Bye-bye ka na raw, baby. Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye. Busy siya eh. <laughs> Bye-bye. Hello! Happy birthday! Ba't ka umiyak kanina? Ba't ka umiyak kanina? Wow, naka-frozen. Ang ganda, oh. Ganda-ganda, oh. Pero bukas pangit na yan. Hi ka muna sa kanila. Hello!
Hello.
Ano masasabi mo ngayong birthday mo? May wish ka ba?
Wala.
Wala kang wish? Dapat meron kang wish.
Wala.
Bakit wala kang wish? Say hi, guys!
Hello.
Ganda! Ah! Happy birthday, kiss. Ella, Ella.
Kuya, picture.
Video to. Vlog to eh, vlog.
<laughs> Ah! Oh, kain na, kain na, kain na.
Gawa mo akong vlog, ah. Oo, ingat!
Edit ko to. Ito yung mga pamangkins natin. Hello muna kayo sa camera.
Hello. Hi, mga pong!
Hello! Ano pangalan mo?
Ah? Biyahe ka na mamaya.
Ah, sige, tita. CJ! Tita!
Hi.
<laughs> Tita, makita sa YouTube. <laughs>
Tapos na ba siya? Nyaw. Ano ba yung tsaka ko?
Wala bang pasalubong dyan, Sharon?
Wala eh. Ikaw nga eh. Wala.
Nakikita mo yung mga vlogs ko?
Ay, vlog ba yan?
Oo, oh, vlog ko. <laughs> Wala ko sa YouTube.
Gaga. Nakakaloka. Welcome to my show!
<laughs> My channel.
Di ba? Taray.
Ay, aalis na ako.
Bye, ingat.
Scripted. <laughs> Scripted.
Buti naabutan kita, di ba?
Bye-bye. Oh.
Bye-bye, ingat.
See you soon.
Oo.
Bye-bye. Hi, guys.
Vlogger. Hi. Hati na namin. Ihati na namin sa mamaya. I'm so sorry. My bad.
So guys, papaalam muna tayo sa mga pinsan ko. Bye-bye ate. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Let.
Bye-bye lang.
Bye-bye. <laughs> Bye-bye, Lord. <laughs> Bye-bye. Bye-bye, Lila.
Tama isa sa mag-ate din kami.
Saan ba kayo?
Opo. Bye-bye, kuya.
Bye-bye. Bye-bye, Sam.
Bye-bye.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, guys. Bye-bye, Suresh. Bye-bye, Tolits. CJ, bye-bye. Bye-bye ka muna.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Tita, bye-bye.
Bye-bye. Ingat ka.
Bye-bye, tita. Oh, tita.
Bye.
Salamat, ah.
Alis ka na?
Thank you, tita.
Ingat. Ingat ka.
Tita, bye-bye.
Uwi ka na?
Hindi, alis na ako.
Flight ka na ba yun?
<laughs> See you next time, tita.
Okay, thank you.
<laughs> Bye-bye pa. Mag-message ka.
Dagat ay
I love you.
Bye. Ingat ka, Balong. Ingat ka doon.
Oy, ingat sa Bahamas, ah.
Oo.
<laughs> Bye-bye.
Oh, babalik na.
Thank you po. Thank you. Bye, guys. Bye-bye. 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 Alis na si Balong. Bye-bye. Ayun guys, so kakatapos lang natin pumunta sa may birthday party ng pamangkin natin ng Shamiran today. So nandito tayo ngayon sa airport kasi ngayon din yung flight natin. Nandito na kami sa may airport actually. Sa ano to? Departure area? Terminal 1? Ah, dito na ako to. So dito na tayo guys. Dito na tayo sa may NAIA Terminal 1. Flight namin is 8 o'clock. So meeting place namin is sa may food area. Ang meeting time namin is 4 p.m. Hanapin pa natin yung mga kasama ko kasi andito na daw sila. Sir, saan po dito yung ano? Food terminal? Kabila. Ah, sa kabila. Thank you. Kabila daw. Mali tayo ng way sa may kabila pala. So, dito na kami sa may NAIA Terminal 1 sa may departure area.
<laughs> For vlog.
Sabi ni Sir, singit ka doon.
Saan? Ako? Sige.
อันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Sawadee ka. <laughs>
Okay, for you can buy please.
Thank you. Hi guys, so boarding na tayo ngayon. Papunta tayo sa may Bangkok. So yung sakyan nating eroplano is Thai. So ang number natin is 48A. Hanapin natin siya para doon tayo upo. Time check tayo. It's 12:28. Ang araw ngayon, Monday na, March 4, 2019. Kaka-arrive lang namin today sa Bangkok, Thailand. Dito kami nag-connecting flight, tapos papunta naman kami ngayon sa Tonda, Japan. Kasama ko si third mate. Ang haba ng biyahe namin, na-delay kami ng almost 1.5 hours. Dapat makakarating kami sa may dito is 10:22, pero naka-arrive na kami ng almost 11:30 something. So ngayon mag-aantay kami kung anong oras yung flight namin pa Japan, tapos doon na kayo magjo-join on board. So see you guys kapag nag-boarding na kami. Ayun guys, so on board na kami ngayon sa may airplane. Wow, laki! Okay ka muna dyan. <laughs> Oh, this is the airplane guys. This is it. Papunta na kami ngayon sa Japan. Almost 5 hours ang biyahe natin doon. Time check tayo, 1:51. So makakarating tayo doon ng almost 6 a.m. in the morning. Okay ka muna.
Para nasa Palawan lang kami.
Excited ka na ba ngayon?
Excited na kami. Buga na mamaya.
So sila yung mga kasama ko guys.
Eh, ayun yung mga pinakamagandang lalaki.
Ito ay.
Ayun yung kapalit kay, ano, kay Aldrin Richard.
Oh, yun.
Sisiman lang muna.
<laughs> Lupit pala, manalo na, no? <laughs>
Yeah.
Yeah. Sawadee ka!
Go straight from right.
Sawadee ka! Kapag ka! <laughs> Ang seat number natin is 69K. Hanapin natin 69.
Layo pa pre.
Ang number mo, pre?
69J.
J, J, K.
Nakatabi na naman yata tayo.
Magkatabi na naman tayo. So, sinuswerte tayo today. Puro pa tayo dulo. Ikaw na naman, sir. Ay, <laughs> pag-iwalay na. <laughs> Guys, nakasakay na tayo today. Ang katabi pa rin natin is si Andrew tsaka si third mate. Yeah.
Pa rin.
Kasi ilang oras na lang, bakbaka na tayo.
Malamang.
Ang lupit, oh. So, first time natin sumakay literal sa hagdanan ng eroplano. Hi guys, welcome to Fukuoka, Japan. So we're now here in Japan with my coworkers. Okay, so papunta na tayo ngayon sa barko. Pero pabiyahe tayo ng 3 hours. Almost 3 hours kami nagbiyahe papunta sa may port. Pero dahil hindi nakadock ang barko, gumamit pa kami ng service na ferry boat para makasampa dito. So this is it mga kamarinos. Ito na yon. Ito na yung barkong sasakyan natin. Isa na namang bagong kontrata to. Isa na namang bagong buhay sa barko to. And guys, hindi na ako masyado nakapag-video kanina kung paano kami umakyat dito sa barko kasi gumamit kasi ng pilot ladder para makasampa kami dito kasi hindi nakadock yung barko. Hindi na ako makapag-vlog muna ngayon kasi need pa namin mag-familiarization, need pa namin magpasa ng mga documents namin. Maraming mga bagay na ginagawa kapag on-signer. <laughs> On-signer.
Kapag nag-join ng barko. So, yun, after nito is magta-turn over na kami. Pero time check muna tayo, it's 12:21 ngayon, kakain muna kami. So after namin kumain is didiretso na kami ng turnover. So yung pinalitan ko guys is, ano siya, 8 to 12 ang duty niya. Kaya 8 to 12 din ang duty ko. So paano guys, see you next vlog and I hope you enjoy this vlog. This second time na nag-join ako ng barko na binalag ko talaga. So see you next time guys, and maybe next time guys na gagawin ko vlog is iikot ko kayo dito sa kabina ko. Kung ano ang mga meron dito sa kabina ko, you know? Yeah! <laughs> So paano guys, see you next vlog. Bye-bye!